Tanda ka sa tatay mo.
Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Naghuhukay uh, po ulit tayo ng kamuting kahoy. Oh, yan. Ito po kay Kapanganay. Yan, oh, naay po si Kainsan. Mamamayani, ano, namamayani.
Oo.
Oh, ako po na may mamamayani rin. Ari, ari po ang bayaning buhay.
<laughs>
Gawa ng tinulungan na po namin si Kapanganay at uh, hanggang tanghali lang daw po ata ang ano na rin ay. Eh, kailangan yung marami. Ah, may gihot si Kainsan ay na saktong naroon din. Oh.
Oo.
Ayan, nice Tito Erning.
Kuya Erning, Kuya Erning, dali balingoy, oy.
Naay po, ang makakasama po ay si Chong Pilimon, si Kainsan, si, Ku si Kuya Abil at saka si Kapanganay po.
Yari ka. Ano?
Hmm. Ay, ginagawa ko yun yung binabukas.
Yan, Tito Erning, magdala ka po ng ano, ng gulgol.
Ay.
Ay, pagkadaan panlabon. Oo, aba.
Yeah.
Bakit?
Mabigat.
Ah, di, mag, ah, di yung kaya mo lang.
May dala ko saging.
Hmm?
May dala ko sabaw.
Yan, oh. Kalalaka na, Chong. Ate pong babatakin.
Napada.
Ay, kaya po bang pagtulungan?
Napadaan lang ako.
Oo. Magdala ikaw. Hala, ah. Ay, ang dami di yan, ang pagtutulungan. Aba, nalagi take. Kain sandali ka.
Yan ang dami. Yan ang dami niya. Ano ba?
Malakalaki ang iyong barasong iyan.
Aba, ari pa rin akin na pwedeng pangkalwit di yan.
<laughs> Naangat, naangat-angat ay. Oh,
Ari parang, ari parang patik ano, Chong. Ay, ate pagtutulungan, Chong.
oh na, na, naangat-angat.
Kuya Erning, ate pagdadalamihan, dali, Kuya Erning, dali.
Hawakan na.
Oh.
Kuya Erning, dito ko sa kabila, tayo dito.
<laughs> Lining.
Nag-ano ka, Kuya Erning?
Ay, kulang ang sintunis.
Ah, aba, eh, Kuya Erning.
Yung aking...
Aba, ay, wala.
<laughs> Ay, ang ito.
Parang Joke Anthony.
Aba, one, two.
Teka, teka. Yan, tagal mo kasama si Kainsan, ano?
Ano pagkakali eh.
Aba, pagkalaki po, oh.
Yan ang liit naman pala eh.
Yan ang balak mong...
Maugat, Kuya Erning.
Hmm? Wala.
Maugat.
Oh, ah, ay, Diyos ko po, pagkalaki po naman pala.
Puro naman.
Ay, oh.
Aba, pagkalaki ka braso, ano?
Ay, aba, baraso pa gahita.
Aba.
Kainsan, oh, aba.
Kaya na, kaya na may jarin.
Aba, ay pag may isa ay.
Ay, pagkalaki, oh.
Oo.
Ba, nung minsan nga ako nagdala, maliit pa dyan, eh, isa lang dinala ko.
Nawawala pa yung itak ko.
Na, ay, ano, nasa camera na.
Anak, ay, nandun pala.
<laughs> Ang pagkalaki, aba. Magdala ka, Kuya Ernie, pag kami dalawang kadar kalaki, ay. Isa ay pitong kilo, ay quinse kilo, ano. Bibigyan kita ng tatlong piraso.
Kaya ano ba yun?
<laughs> Oh, dali ka, insan.
Ano pala hindi madal ka, ako.
Oh.
Ay, dali, Chong. Baka magkatagaan, Chong.
Oh.
Sayang din.
May hiniwan mo, ano lalapit?
Ah, kaya naman, balik niyan.
Nay, Kuya Erning, ano rin? Ano daw nga ba yung nakakalason yung gana rin bunga, Kuya Erning?
Pagkalala.
Yun pa, yun pa, yun pa.
Ay, bulok na, Kuya Erning.
Bulok na yun.
Bulok na, oh.
Ayaw ko lang.
Ayan, oh.
Ating subukan.
Na, ayan, amoy lining na.
Kung nakakalason.
Tamo, Kuya, ito daw yung naka, ito kami nakakalason, hindi.
Hindi ko rin nga alam ay.
Sige mo, Kuya Erning.
Ihagis mo doon, pag namatay ang damo, lason nga. Kainsan, ano chong, paniwala ka po?
Ano kaya, Chong?
Sabi daw, ha?
Hindi.
Yun daw bunga.
Ay, eh, wag na, wag na kainsan.
Pero huwag mo na rin subukan.
Ay, kaya nga.
<laughs> Nasi ko rin, naluha na ng kaunti ay.
Kuya Erning, magdala ka. At aka na nga ito itak, papadala ko kay Erning ari.
Yan.
<laughs> Magdala ikaw, wala.
Wala ka, Kuya Erning.
Ya, ako.
Ano yan?
Siya nga, ayaw ni Kuya Erning.
Eh, pinapadala mo sa ini kabis friend at saka ni.
Ya ako, may dalang saba, saging.
<laughs>
Wala pa daan lang, sabi ni, sabi ni, sabi ni, ni Aibong,
Siya nga, ah, ari totoo. Oh, aba, ay gama naman.
wala si Abil.
Oh.
Abil na ay pa, oh.
Oh, Kuya Erning. Oh.
Isa daw. Ay, ako, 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 ako.
Dala. Dalahin mo man. Ah.
Bigat na, bigat na.
Ay, ik ik <laughs> ikarga mo sa bike mo.
Iya ako.
Ha?
Ako may dalang saba.
May bisikileta ba si Kuya Erning?
Ay, <laughs> ay, ay, naka-drawing.
Nga lang din niya.
<laughs> May bisikleta ba? Ay, pili ikaw ng kaya mo doon.
Iya ako, iya ako.
Ah?
Kuya Erning, hindi ko na nakikita si Christine. Saan nakatira ngayon yun?
Ang malayo.
Oh, wala. Ari, dadalhin ko na.
Candelaria ba? Oo.
Ah, ayaw ni Kuya Erning, binibigyan na ay, ha?
Hindi na may murahin pa. Ang, ang balat may ganito.
Ay, pag mo yung parang kahoy na po.
Pag ganito makinis, mag magulang.
Mura pa yan.
Oo. Oh, pagkalalaki, oh.
Mura pa.
Tamo. Naay po, oh. Ano, Kuya Abel, ari, dadali mo na ba diyan?
Alagin ini sa gitna at mga ano na yan.
Oh, wala, oh. Pagkalaki, aba.
Ah, ba, ano nga ba naman laki naman. Aba, ay.
Laki, ano, ha?
Ah, ah.
Ah, ay, sikip sa bituka mo.
Ay, sukdol hanggang ilalim.
<laughs> Kapal. Kuya Abel po, tiyo. Ay, kaya nagdadala Kuya Erning. Yeah. Panlabon, pampre, bahala ka na. Paglasan nyo na kung anong luto. Baka, sa, baka pegbili ni Kapanganay, sabi, ay, panlabon daw, mailabon lang.
Meron po nung walang wala.
Meron talagang wala. Isunod-sunod na eh.
Makakakuha ka ni Wari ko dalawa no, to eh.
Oo, oh, nabulok pa.
Oo, dalawa, dalawa. Pero ang lalaki naman ng iba.
Nalipasan.
Lipasan pa sayang.
Ay, mumura naman ata ng minsan na eh.
Mahal na rin eh. May gawa noon eh.
Mas mahal nun, ay kailangan hunukan yan.
Tama na rin guys.
Mahal na rin.
Mahal nun ako kinukuha ko.
Ah, malandos nung minsan.
Eh.
Oo.
Oo, mahal nga. Kaya lang ngayon ay
Noon ay kinukuha ko yung D C T. Hindi yan.
Daming,
sagsagan ba naman ng pagtutubigan?
Noon ay may mga isang taon lang nun.
Oo, sagsagan.
madaming gawa ay ano.
Oo. Kaya sabi ko eh, sa ko na laang. Pagkatapos-tapos gumawa ng mga kuwan sa tubigan.
Oo.
Eh, kahit naman pa paano eh, may natira naman. Kaya lang, sayang ating kuwan sana, ayan oh.
Tubo mo na sana yun ay. Tubo na.
Tubo na ay.
Pataba.
Ang ganda ano.
Hmm.
Nakailan sako na ko din, palahat-lahat. Yung inyong napaalis, ilan sako na?
Ha? Ngayon eh, ah, ng- ngayon, ngayon nga lang ba?
Tatlong karga.
Ngayon?
Oo, paanim na rin na sako.
Paanim? Oo.
Ilan daw ba uli ang order?
six hundred kilos ulit.
Sandra uli.
Pare.
Maganda na po, Kuya Bill.
Ay, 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 ay,
Pagkadami laman ano.
Ah, lalaki pati.
Ah, lalo kainsan nung kuwan. Yun doon.
Oo.
Ah, yung, yung dala ni Ison. Pangkaraniwan lang yun. Noon.
Dali ah.
At, ano, tit, ano, sasampu-sampu ang kilo. Eh, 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 alam mo lang isa't kaputol. Sa sampung kilo. Ay, naihakutin ko na, ano. Dito napunta rin.
Oo.
Yung ipanay ang bata ka eh.
Uh. Uh. Uh.
Kaya pala yung mga kapatid
Ah, ito yung one eighty. Kabis ito pala no.
Nakabulong.
Kaya tino ko, gandang tayo ko.
Ano, Kuya Abin?
Kung ino ka ito, ganda mo dito.
Oo. Ah. Parang lalaba. Mahigit umano na, ano, parang nainit-init na ngayon ng kaunti, ano po.
Kaya nga.
Ang ganda, init ha.
Makapag-spray na nga bukas eh.
Kailan tayo mo din eh. Doon ako dumaan kanina ah. Dahil tubigan.
Sa ano kuya? Bukas akin si.
Ah, dati, ay, ang dami ng dapog mo doon ba?
Oh, pasobra.
Sabi ko pagkadami na rin.
Oo.
Are, ang sobra.
Sobra na kuya ng twenty kilos. Gawa ng kinulong ako doon sa isa ba?
Ay, tapos ka na rin doon, hindi pa.
Ay, bukas yun muna. Siyam na luwang na maliliit.
Ah, doon ka kukuha, dito ka kukuha.
Doon, may, may madapog na rin ako doon.
Aba, pagkadami ng dapog din eh.
Tapos ay, kuya ay eh, pag-ano ka? Hoy, nag-ano ba?
Ah,
Nagtutubigan?
Oh, naghahagod si Pisan Aga.
Ah, lilipat sa iyo.
Abay, iba ba yung naghahagod doon sa kabila?
Diba? Ha?
Sino yun? Dalawa.
Si Pisan, si
Yung kapatid.
Ah, Unyok at Aga.
Ikaw na pala nagawa na rin. Oo ah.
Pinauli na ako. Yung gulgul.
Nahan.
Naay, dali ka, pumili ka. Suman, mga minsan ka maglako.
Ay, hindi na si Arako nagawa.
Pala sila, kaya ba? Lagi nasa kayan. Alam mo tubigan, agad.
Ay, di yung sa kabila parang may nagagamas.
Buho kay
Di ba tagahagod si ano?
Oo nga. Mag... Pare po, anong dadalhin pa?
Pero ito eh, dalawang ah, ano sa ano. Nagtutulungan natin eh.
Hmm.
Kakalahating sako na palang kailangan.
Hmm.
Yun. Ay, saglit lang.
Yan, ang gara, ano?
Mm. Dito na pala natin ibubunton ito eh.
Hmm, dito na.
Titilasin ko na rin ito eh. Para mabilis.
Oo, wala. Ano ba sinasabi din po ito? Bagets.
Nahan.
Yan, ang dami.
Nakakain daw ba yan?
<laughs> Hindi ko alam ay.
Ito.
Lalaki eh. Parang ano. Ano lining na rin.
Hindi ah. Baka ito. Aanhin ko na.
Ano ka, wala na bali? Oo. Yung ano na.
Sarili ko na. Ating sako na rin.
Oo, talasin mo na. Parang yung malaki din yung isang yun, ano.
Ano ito eh?
Pare, ito kasunod. Aba, pagkagalit pala na rin ito.
Ah.
Patulong. Hindi na.
Ah.
Pare. Hmm. Yung.
Wala na putol. Yan, naputol isa.
Isa.
Kuha mo ito.
Oo.
Dalawa ata isa. Isa.
Isa. <clears throat> Puno pa kaya? Ay, puno nga. Oh.
Baka nga. Pero pwede wala na puno.
Wari wala na. Kapal ang pananim.
Ay, sayang yung uti papaya oh.
Ay, siya nga, ano.
Kaya ano ba eh?
<laughs> Pagkadami ko. Kakaunti na natin, abil ang kulang. Ilan sako po ba? Dalawang tigkalahati ba?
Mga sixty kilos, seventy.
Ay, madali lang rin. Aray, panigurado, pagkalaki-laki.
Are, dalawa na agad are ah.
Siya nga. Wala na dyan, ano kwanto eh.
Wala na.
Oh. Eh, eh. Yan, laki na rin. Padalwa yan, dalawa. Kaya hapitin na natin na rin.
Umaawit. Ito yung dalawa. Ano rin? Ano daw, kanto ni Pasuyo.
Parang uulan na naman.
Ah, aroy, wari ko yung laman na rin. Aray, ang yan ang laki ng laman.
Kalaki nga ito mo. Ano lagad ay busa oh.
Pangitan ah. Yan, laman yan ito yata.
Laman na rin ito.
Ay, kita na. Ah.
Ay sayang, pagkalaki nga kayo sa bulok.
Nabulok yung iba, no?
Laki pa man diga baraso ay. Ah, ay bulok din. Sayang, nakalalaki yung abil ng puno.
Hindi, sa ibabaw dyan yan.
Hmm.
Karaniwan na kuha. Hindi na lamang dahil hindi ko ng gamit sa kanina pa.
Sayang yung iba.
Napauloy. Ah, wala ba ito yun?
Wala, bulok.
Sayang.
Pagkasayang. Ano tiyo Abil, arbay batakan na pare?
Oo,
Ari, kwento natin mabatakin.
Nahan.
Yun yun yun, nasa tabi ni Kuya Abil.
gandang puno, ano ha?
Oh, aray. Aray ito eh.
Ba. Aba.
Aba, po, alam dyan naman.
<laughs> Tuwa.
Puputulin na.
Wala ya kainsan.
Aba.
Aba.
Nalabasan ka na natin balingin ah. Nadula pa eh.
Pagkalalaki ni anta mo. Pagkagara. Sikat aking itak eh. Ayos na.
Ayos na ito eh. Walang naputol.
Wala.
Putoy dyan.
Mm-hmm.
Putoy na pa oh. Napatuyo.
Ari ata ah, puno pala rin si Abil oh. Oh.
Ayan pala.
Ay, bulok.
Hindi.
Ay, napay yung papaya.
Wala tiyo.
Pinakapapaya natin kita lalo uwak na hindi ko kakainin.
Kaya nga.
Wari, kung hindi pa nakakalimutan, ano?
Hindi pa.
Ay, walang dyan.
Naman sa ukat, kung isang kapang na, nabuhay.
Pagkalaki, ano?
Oh, may kapang na na.
Ha? Magaling pa pala.
Oo. Takot niya.
May puting bagets ba yun?
Oh, buhay rin ko rin.
Ay.
Ano ko, Aldwin? Ha? Matadali na.
Padadali na. Kakaunti na. Saan? Ganito ang maganda size ano?
Oo. Oh, ari po, ang kasarapan.
Good size.
Yan oh. Ganito ang
Sinok, sabi ni Tipo Roy.
size na magaganda.
Pero ito pwede mong kwintas eh. Ganda oh. No. Ha?
Tigbi.
Para bang yung ano, no?
Pearl. Bilog-bilog.
Bago maka isang karga ano.
Ay siya. Lalaki ah.
Lalaki.
Ari, lalaki.
Oh, siya nga, ano na ako magkaangkas.
Dalawa ay ano.
Lalaki yan.
Bakit hindi dito walang bulok ano?
Oh, doon, doon.
Ay hindi ka hindi katulad doon sa kabila.
Pero kung walang bulok doon,
Ay, da, dami kanina pa.
Yari na. Ay, patay sana.
Hindi tatagal.
ah,
Alam ko.
malawak po.
Marami nakuha namin doon walang laman.
Ay, walang niya, wala wala tipo ano pala yun.
Halos kalahati.
<laughs> Oo, mali.
Yung kalihin yung ano.
Tagpal.
Kung malaman yung araw eh.
Hmm.
Dahil makakakain ito, ano?
Aba, hindi oh.
Aba.
Baka nga ito makabot pa sa ibang bansa ay.
Oo.
Yung iba, halimbawa ay kasaba.
Bumili.
Papuntang Amerika ah.
Hmm.
Ang ginagawang basket.
Kahit halimbawa ay
Ha?
Ang ginagawang basket.
Halimbawa ay sa part sa parteng Hong Kong,
Pasalubong ano.
Lalo kung ano ko sa pag
Taiwan.
May gagawin ba?
ginagawa ko stream na
Ito ay abot sa Qatar.
Mare.
Qatar man. <laughs> Ay, tatawid lang doon na, ano, sa Bisaya. Sa Qatar. Ano? Qatar man. Ah, Good size.
Oh, ang laki. Yun, ang lalaki yun. Oh. Sa likuran.
Wala ka ng picture na ako.
Pagbaling, eh, maigi pag malalaki. Pag utang. <laughs> Sobrang lakas masyado ng utang ko. Ay. <laughs> Wala pa maliit-liit. <laughs> Di ganun talaga, no?
Pwede, oo.
Hahakutin ko muna, ari.
May ko tayo ay rigid, maliit. <laughs> Maliit. Nga yan.
Mm.
Ah. Iba talaga magtanim sa kapanganay ay ano.
Maano kuya? Malaki eh.
Malalaki.
Mabilis, pagtulong-tulong. O kainsan, no?
Ang pagtatanim niya may kuwan na. Sa totoo lang ang ginagawa ko pagtatanim ay, ay kuwan na. Eh yung habay kayong tatanim ay humiling ka lang.
Siya nga.
Eh, papadamihan ang laman at kailangan, kailangan ko naman din ay. Eh, at pinagbibigyan. Ganun lang ah. Hindi pwedeng hindi ka hihiling kahit pa paano.
Siya nga.
Yan, ha?
Siya nga, sa, to, to, sa totoong buhay, oo.
Hiling, hilingin mo na lahat. O, baka lumas po.
Ay kung bigyan ka lang ng kaunting laman, o edi sabaw.
Yung pong, yung pong bukal sa iyong kalooban.
Oo, sabaw naman. Joke lang. Pag wala ay sabaw. Walang laman ay. Ano?
Pero pa doon ay, oh.
Alis, bakit kayo malaman?
Tama na.
Kaya naman laki.
Dami, yung kay Daddy ay, tama na yung dami yun.
Tama na rin, pinsan.
Tama na, may, may, may kunay na, may forty na.
Huwag mo uh, tama na yung silid niyan.
May thirty-nine ano.
Aba, trenta bang?
Basi lang.
Tama na, ayos na natin mo tatlo.
Ay, sobra na. Ngayon, isang sako naman. Ang tali. Ay, ay, mabigat na po pala.
Singkwintahan yan.
Tama na po yung ganyan kalaki. Oh.
Meron pa, meron pa tayong gulgul.
Hindi naman
Ayos na, konto na eh.
Oo, ayos na.
Ayos na.
kasama yung gulgul sa anim na.
Tama na ang ganyan kalaki.
Oo. Ay, ano sila?
Oo.
Mm.
Narabuhan, anong ganda ng ganito?
Alin ko, Abel?
Narabuhan.
Ano kasi yung taniman ko ng kamuti ganito yun ko?
Ari.
Ay, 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 ano naman yun?
Ay, baka ulan.
Ha?
Mabubulok doon, sila tubigan.
Tubigan, ano?
Sa gilid, hindi ari sa...
Hoy, patag-init naman na ako, Abel, ah.
Ay, may hindi naman ilang buwan, yun naman marami.
Medyo mala akong kamuti, ano.
Kamuti, ari, madali, tatatlong buwan.
Pag-uulan ay huhukayin ko na.
Ari, baka sa pilapil. Ay, meron kita sa pilapil ngayon, ah.
Ayaw, ah, gaganda sa pilapil.
Kita ko, ah. Ang maganda na. May talbos man din.
Nagara. Hmm, talas, talas.
Ano ka rin binhiin?
Dini, dini, umatis ka ng kaunti ko, Alvin.
Yung puting gubat.
Yan ay kalumala.
Ha?
Kalumala.
Hmm.
Hindi ka mapapahiya naman dito na, no?
Hindi na. Hindi na.
Ay, minsan naman eh.
Sakto na rin, dala. Dini.
Wala, walang...
Sako, meron sako dito.
Ayos na rin.
Akala ko tayo makakalipat ay. Minsan na.
Ay, kita mo kanina isang ba yung dalawang puno ng sakop ng niyog, ang walang laman.
Kanina, kanina nga eh, sabi ko ah. Sabi ko walang laman.
Aba.
Oo, dami doon na. Ah, nasira. Kung hindi lalaki ng laman.
May laman, kaso bulok.
Ah, pagkalalaki ka isa na dali mo.
Buabin.
Ay, may hukay na.
Oo.
Yan, lalaki. Pag sunod pinsan ay pretinin na lang. Ano?
Mm-hmm. Hindi ganito.
Sabi mo hindi ko alam kung hanggang ilang kilo lang. Sabi mo, busing.
Sa kamote siya makikinabang ko, Abil.
Basta huhukayin namin lahat. Hindi ko alam kung ilang kilo yun.
Pag magugusto na yung kamote, kahit mga isang daan, agad. Bulto, ay, ito lang pala sa akin dapat.
Hindi kulang isang daan sa kanya.
Ano, ano ko, Abil?
Hindi isang daan na kinukuha na yun.
Ay, tama na muna. Ay, baka mapasubo naman, ay. Ipakalabaw ko kaya, pero mano-mano na, ano.
Ay, nga, ang dami na nga pala ito. Oh.
Ito, dami na.
Ano kasi na kaya oh.
Alay siya.
Oo, pag simbikat na eh. Kasing bigat na rin dalawa.
Lahi po, aray, kahulihan na, oh.
Ah, balihin na. Balihin na. Akala mo yung ikuan ay. Kahulin sa order.
Sige.
Aray, malalaki rin oh.
Abuti din lahat, abuti. Yan.
Ah, malalaki.
Hindi nga dito pag tumba ay may laman pa eh.
Sapaw.
Ano po, Chong?
Boy, wala nung.
Tumba ay may, lam, may laman pang nakukuha.
Ay, doon ay wala.
Ay doon sa kabila ay wala.
Sabihin na may sapaw.
Baka po ito'y huli, itanim, ba't pati yun ay...
Hindi, yun din. Sabay-sabay ito.
Ay, ba't rin medyo laman, doon ay wala.
Baka pag nasimula ng bulok doon sa area gano'n.
Baka tama nga sabi ni Ruben, damay-damay ng bulok.
Hindi ba kayo may mga ngain yung mga uhod na gapang na?
Mm.
Ano?
Hindi, talagang naganda rin lahat. Kulang pa. Lalagyan pa natin ng ano.
Kasya na rin pagka napa.
Hmm?
Napalumod na rin ay.
Yun pa.
Ah, ayun po. Kensa, salamat.
Salamat din na to, yung pauwi na.
Yan, ay sige, hatid pa ako ano.
Yay, gabi na.
Ay ayos naman, kung hindi naman ikaw dumali, talagang gagabihin.
Ay, oo.
Ay sige.
Mga misa na lang ako nito, ya.
Oo, pag ano ulit.
Salamat kayo, no.
Oo, hala, sige.
Sabi naman kay Kuwaldo, salamat din.
Ay sige, hala.
Oo.
Ingat, oo.
Oo.
Yun, tayo po'y hinatid pa ni Kensan.
Yo.
Oo, sige, salamat po. Salamat, Kensan. Bye.